At ayan na, sinintensyahan na ang mga alimasag. Ang alimasag na napakamahal. Diretso steam na dahil ano, fresh naman daw at hindi na daw kailangan hugasan, sabi ng mga Koreana. Hinawakan ko naman, wala naman siyang dulas, yung parang dumi. Malinis naman siya. Pero siyempre sa atin, kailangan talaga hugasan. Kailangan pa nga, ibinabrush pa nga yung mga gilid-gilid dyan. Pero sa kanila, wag na tayo makipagtalo dahil ayaw talagang hugasan at diniretso na nga. At ayan na, sinintensyahan na ang mga alimango. Kawawa naman, nagkisay-kisay pa dahil buhay pa nga. Alimango ba ito? Alimasag? Alimasag ang tawag sa atin ito eh. Grabe talaga sa mahal ang alimasag na ito, 5 kilo ito, nasa mahigit 5,000 daw. Dami talaga akong nakain, wala akong pakialam kung mayroon akong high blood, minsan lang naman. Kaya na nga, pinadalan pa ako ni Uni. Uni kasi ang tawag dito, parang ate mo. Pinadalan ako ng limang piraso. Dahil bumili siya ng 5 kilo at binigyan ako. Hindi naman talaga ako bumili kaso ako lang ang kakain. Kasi masarap na pag matagal na sa freezer. Kailangan kasi dito, kailangan talaga kainin agad. Sarap nga, manamis-namis talaga ang laman niya at mayroon siyang ano, taba. Mayroon siyang aliki, mga lods, masarap siya. Isa lang din ako makakain ng ganito dahil dito ay mahal talaga ang mga seafoods. Pero siyempre sa atin sa Pilipinas, naglipa na ang mga seafoods dahil dagat na tayo. Ito kasi walang masyadong dagat kaya mahal ang seafoods nila. At ayan, pinuno talaga yung steamer, oh. Kulit ito mga kasama ko dito, bahala sila. Tatalo kung pupunuin ba. Ayan na guys ang mga alimasag, nakikisay-kisay dahil buhay pa, kain tayo.